Hello mga B! So eto na nga, nasa Maligcong kami ngayon para maglamierda. It's three A M and while the rest of the world is still deep in dreamland, kaming magkakaibigan, wide awake na. Bakit? Kasi Mount Kupapey ang mission namin for today. Ang sabi nila, kung gusto mo ng sunrise na literal na magpapaiyak sa'yo sa ganda, ito na yon. Kaya tara, samahan nyo kaming akyatin ang isa sa mga trending na bundok ngayon, ang Mount Kupapey. Sakto alas tres, dumating na si Kuya tour guide namin. Sinundo kami sa transient house at naglakad na kami papunta sa base ng Mount Kupapey. Tahimik pa ang buong paligid, tapos ang lamig ng hangin. Yung tipong kahit gusto mong magreklamo sa antok, hindi mo magawa kasi ang ganda ng ambience. May ibang mga tourist at hikers din na sumabay sa amin. Tapos may mga asong lokal na parang sumama rin sa trek. Ang cute nila, parang mga mini bodyguards. Pero one lane lang ang trail, so super bagal ng pacing kasi may mga groups of hikers ahead of us. Medyo nakakainip nga eh. Kaya nung nakita namin yung chance na mauna sa cemented stairs, sinunggaban na namin. After forty-five minutes ng hardcore cardio, finally campsite na. Napansin ko agad na may bonfire at parang ang saya ng feeling ng warmth in the middle of the cold wilderness. Nag-warm up kami doon habang nagpapahinga. Pero grabe ang lamig. Yung hangin, parang may kasamang yelo. Napa-jacket tuloy ako kasi hypothermia is not part of our itinerary. Ramdam mo din yung altitude kasi parang biglang ang hirap ng huminga. Pero ibang klase yung view. Kahit gabi pa at wala pang sunrise, ang peaceful ng paligid. Sobrang nakakawala ng pagod yung ganong atmosphere. Kami yung unang grupo na nakarating sa summit, kaya nakapili kami ng V I P spot para sa sunrise viewing. Pero surprise, clouds pa rin ang bida. Ang daming ulap, as in wala ka talagang makikita. Kaya habang naghihintay kami, kwentuhan at chismisan muna habang nilalabanan ang lamig. Nakaakyat na din finally yung mga aso na nakasabay namin sa trail at lumapit sila sa amin for some cuddles. Di talaga ako palapet sa mga aso, pero ginawa ko pa rin for the clout. Nangalay na ako sa kakaupo kaya naglakad-lakad muna ako to check kung saan pwedeng umihi. Kasi mapapawiwi ka talaga sa ginaw. Feeling ko may nakakita sa aking ibang hikers kaya kumaripas na lang ako ng takbo pabalik sa grupo ko. In fairness, ang saya pa rin kahit wala pang view. Etong si Camille, ayaw maagawan ng pwesto. Pasimpleng pumunta sa harap to save the best spot for picture taking. Mahirap na, no? Tapos unti-unti nang dumating yung ibang hikers para tuloy biglang naging concert venue na ang peak dahil sa dami ng tao. I was craving for some peace and quiet, kaya naglakad-lakad muna ako away from the crowd. Okay din naman yung tanawin dito sa kakahuyan. Si John, hindi napigilang ipakita yung tree-hugging side niya. Literal na nature lover yon. Bigla kaming nakarinig ng hiyawan at palakpakan.
Lumingon kami at O M G, nag-clear na nga yung clouds. Guys, wala na akong ibang masabi. Yung Maligcong Rice Terraces, literal na breathtaking. Yung layers ng hagdang-hagdang palayan, parang ang perfect ng pagkakagawa. Tapos yung sunrise, nagbigay ng golden glow sa paligid. Grabe, ibang klase talaga ang ganda ng nature. Nakakakilig kasi growing up, puro kwento lang ang naririnig ko tungkol sa rice terraces. Hindi ko inakala na makikita ko ito in person. Nakaka-proud na bilang Pinoy, may ganito tayong kagandang kultura at likas na yaman. After soaking in the view, naisip naming lahat na mauna nang bumaba. Bakit? Kasi may next adventure pa kami. Traversing Maligcong Rice Terraces mismo. Nandito na kami, alangan hindi pa kami pumunta sa mismong hagdang-hagdang palayan. Kaya abangan! Yun lang.